Magiginataang langka lang ako ngayon. Luya, sibuyas, bawang, baboy. Palalambutin natin yan. Pero igigisa muna natin. Okay. Malambot na siya. Lalagyan ko lang siya ng bagoong. Buhusan ko lang siya ng pangalawang gata. Ilagay ko lang tong crab. Para magkalasa na yung sabaw dahil sa katas ng alimasag. Okay. Luto na tong crab. Tatanggalin ko lang siya. Kasi ang purpose niyan, hinayaan ko lang muna maluto yung crab para itatoppings ko na lang to sa langka. Ganon. Tsaka ko ngayon ilalagay ang langka. Tayin ko lang siyang kumulo. Palalambutin lang natin yan. Hahaluin ko lang. Okay. Lagyan ko na to. Lalagay ko ng kakanggata. Isang kakanggata pa. Patis. Pepper. Ito naman yung pampalasa ko. Lagyan ko lang.
Uy, bawal yung
Lagyan ko ng sugar. Konti lang. Pampabalance lang. Narinig niyo yung mga ingay sa background? Naku, hirap na hirap akong patahimikin ng mga yan. Maingay, okay lang. Happy ako pag kumpleto mga anak ko.
Kunyari pa siya.
Ang ingay nila.
Kunyari pa. Mamaya kayo sa akin. Wala na. Wala na talaga sa power. Nakailang balik na parang wala talaga. Ba't niya sinasama?
Ang dami ko sa'yo.
Oh, <laughs> ang sakit na tiyan ko. Kunyari, oh sige, okay lang. Pero totoo, wala pa talaga siya nabubulat na power up.
Wala ate.
Sure. Ayoko na.
Masarap sa ginataang langka yung pritong isda, fried chicken, at pork chop. Nagprito lang din ako ng atay ng baboy. Matalsik siya! Yes. Lagay ko na to. Yan.
Just had the best meal of my life.
Bless us our Lord, and this I give, which we are about to receive from our bounty. Through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Thank you, Lord, for all the blessings that you given us today, always forever.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Mama.
Welcome. E. E. E.
Yes, you wonder where I've been.
Kaya minsan ayoko mag-raw vlog o ASMR kasi ganito talaga sila kaingay.
Si Madam Vlog.
Sabi niyo huwag maingay. Pwede.
Uno.
Maingay, maingay.
Actually, sa totoong laro ng Uno, kapag nagsabi ka ng Uno, wala ka na. Pwede ka na kumain.
Maingay! <laughs> Ang hirap niyong pakiusapan!
Uno.
At uno.
Teta.
Una maingay. Pahinaan mo muna, Camille. Camille, pahinaan mo muna, Camille. Ang ingay niyo! Ang hirap nila makiusapan! Ang ingay!